Yung pag-aaral mo so far? Nursing?
Medyo na ano po, medyo na nakakapagod kasi ano na rin po. Madami pong ginagawa ngayon kasi naghahabol po ng ano, ng time kasi konti na lang po yung bakasyon namin.
Halos wala kang bakasyon eh, no?
Oh, parang 2 weeks lang po siguro kaya pinapabilis na din po tas sobrang dami pong ano ginagawa.
Buti na pagsasabay mo yung, buti na nakagawa ko pang makapagbigay ng oras sa amin pag nag-vlog tayo. Hindi naman kami nakakabala.
Ay, hindi naman po. Paggabi po ako nagre-review po. Tsaka po, Kuya Rab, ano, kayo din naman po ang ano, tumutulong po sa akin para makapag-aral. Kaya ako na rin po ano, mag-a-adjust po siyempre po para sa inyo.
Sabagay.
Ayan mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Happy Wednesday po. At ito po ay bibigyan natin ng reaction po itong kay Eden na talaga naman po nakaka-proud ano, na sobrang bait po talaga ni Eden na yung bang yung respeto niya kay Kalingaprab nandyan po ano. Kaya po ako'y natutuwa at ito nga na binibigyan natin ng pansin so yung sobra talagang bait ni Eden ano. At na, yung respeto niya talaga ay nandyan. Na kahit anong mangyari, kung ano lang po yung naibibigay ng Kalingap o may love team man o wala po, grabe po talaga si Eden. Yung nakakahanga, talagang so proud talaga na si Eden po yung na napili natin na maging yung tinutulungan, sinusuportahan natin na sa pag-aaral dahil talaga po na may love team man o wala, go-go lang siya, no? Ngayon nga po mga kapatid, na ano natin na 'di ba dapat marami tayong issue ngayon na ano, ayan, na naririnig. Ngayon po ay pakinggan natin muna si Eden dahil so proud talaga ako para kay Eden. Ano, tingnan niyo po. Oh. Pakinggan natin.
Sa akin, may tumutulong pa si Ninang MALOU. So, lately, kumusta ka? Kasi medyo maingay ang pangalan mo, di ba? Ngayong mga nakaraang ano, araw, mga nagtatalo-talo, supporters. Ano yung masasabi mo doon?
Ano po? Well, na-stress din po kasi first time din po kasi ano, naranasan yung mga
Tena, i-forward natin dahil hindi ko naintindihan masyado.
Tumutulong sa akin kay Eden. Dahil maliban sa akin, tumutulong pa si Ninang MALOU. So, lately, kumusta ka? Kasi medyo maingay ang pangalan mo, di ba? Ngayong mga nakaraang ano, araw, mga nagtatalo-talo, supporters. Ano yung masasabi mo doon?
Ano po? Well, na-stress din po kasi first time din po kasi ano, naranasan yung mga pang
Kakaawa naman ano, na ano.
First time. Kaya na ano ka.
Pero alam niyo po mga kapatid,
Hindi na lang po nagbabasa ng comment.
sana ay si Eden hindi po ma-stress at talaga po na nabas nga po ano. Hindi deserve ni Eden na mabas dahil siya naman po ay talagang nandyan para lang sa pag-aaral niya na makatapos sa tulong ni Kalingaprab, ng Kalingap ano. At ako nga po ay nagpapasalamat sa mga nagmamahal kay Eden dahil nandyan po. May love team man po o wala si Eden, marami pong nagmamahal kay Eden. Kaya please po mga kapatid, wag na lang natin iba si Eden dahil hindi deserve ni Eden na mabas. Totoo po yan. Kaya mas sa akin, para sa akin na tumutulong, nakikipagtulungan kay Kalingaprab na makatapos si Eden. At sa iba pa pong mga sponsor, ako ay labis-labis po ako nagpapasalamat at lalong-lalo na doon sa tutulong po para lang sa tuition ni Eden, na ako ay labis na labis po ako doon nagpapasalamat na makikipagtulungan po kami kay Kalingaprab na dito po sa pag-aaral ni Eden. Ngayon sa pasukan ni Eden ay babayaran na namin ang tuition ni Eden at para yung allowance na lang po ang ibibigay ko kay Kalingaprab buwan-buwan at mayroon pa po dyan na may tutulong pa rin po para lang makadagdag kahit papaano sa allowance ni Eden. Dahil alam niyo po mga kapatid, ang nursing po talaga ay magastos. Pero nandiyan po kami makikipagtulungan kay Kalingaprab. Yan lang po ang masasabi ko dahil si Eden po deserve na tulungan dahil po siya kung ano lang po ang naririyan na ibibigay ng Kalingap, ni Kalingaprab, hindi siya po yung naghahanap pa na ganito, ganyan, di ba? Ang gusto ko talaga kay Eden po, yung may respeto talaga. Sobra-sobra po ang respeto niya dito. Ayan, pakinggan po natin.
So, ngayon, Ano, ngayon, Eden, ano yung pinanghahawakan mo lang ng lakas ng loob? Ano yung inspirasyon mo ngayon? Family mo?
And pag-aaral po, mas, ano po, mas focus na lang po sa, ano, sa studies.
Yan.
And ano masasabi mo kung may love team ka o wala? Anong masasabi mo doon? Kung may love team ka man o wala, okay lang sa'yo.
Basta po, yun po, dadating din naman po yun, ano, sa Kung meron man po, ano,
Tamang panahon.
Kung meron man opportunity.
kung meron ang opportunity or wala. Or kayo po, Kuya Rab, sa inyo na lang po ako magtitiwala po.
Yun ang magandang mga sagot ni Eden.
Kayo naman po ang nakakaalam nun Anong mas, ano po,
Grabe.
Di ba?
Mabuti po para sa akin.
Thank you sa, ano, sa pagtitiwala. So, anong ano mo ngayon, Eden? Ano yung plano mo ngayon with Kalingap? Ano yung plano mo kasama kami, ang Team Kalingap?
Kayo po, Kuya Rob, kung ano pong decision niyo, kung ano pong alam niyo na makakabuti po para sa ano, sa akin po, ano na lang po ako, go with the flow kasi
Ay, grabe.
Ayan po mga kapatid, sobra talaga yung respeto ni Eden.
kayo din naman po yung tumutulong po sa akin sa pag-aaral and yun lang naman po yung ano ko, yun lang naman po yung goal ko na makapagtapos din po ng ano, pag-aaral ko.
Grabe. Ganda naman ang sagot mo, Eden. And ano masasabi mo doon sa mga tao? Ayan, yung iba is naawa sa'yo dahil nga sa nangyari. Ano yung masasabi mo sa kanila?
Sobrang thank you po sa inyo kasi di ko rin po maano yung mga bagay na mga maano sa akin na mga negative po ngayon. Ngayon mga, <laughs> basta po yung mga nagko-comment ng negative or mga nagme-message po sa akin.
May nag-message na sa'yo?
Pero di ko na lang po inaano, di ko na lang din po pinapansin.
Alam niyo po, sa totoo lang, yung mga negative comment, lalo na yung mga against po na wala namang ginagawa po na masama si Eden na nababash, na naaawa po kami na dahil si Eden po talaga grabe ang respeto din dito sa Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingaprab. Siya, pinauubaya niya na lang po kay Kalingaprab kung ano po talaga ang nakakabuti sa kanya. Ano? Kaya po, hindi deserve ni Eden pong na mabash. Para sa akin po, tuloy na lang ng pag-aaral at eh, marami pong nagmamahal kay Eden. Hindi lang po kung na ano, kung wala man love team, okay din po 'yun. Kung ano lang po ang naibibigay po talaga o naibibigay talaga ni Kalingaprab, doon lang po si Eden. Kaya nandiyan yung ano ba, yung tiwala, tiwala, no? Kung may love team man siya, tatanggapin niya. Kung wala naman, tatanggapin niya pa rin po. Kung ano po maibibigay sa kanya talaga ni Kalingaprab, doon lang po siya, no? Kaya yung mga kaganito po, hindi deserve po mabash. Mabash po si Eden dahil alam naman natin po na talagang pag-aaral lang po talaga ang gusto ni Eden na sabi niya nga, yung na inalok ng pagpapabahay, sabi niya, mapabahayan man daw hindi, mas gusto din niya po na siya po yung magpabahay sa sarili niyang pamilya. Ano po, yung pinaghirapan po talaga niya. Kaya nakakatuwa po dito si Eden dahil deserve po. At ito nga po ay muli nagkita sila ni Mikoy. Para sa akin po ay sana naman po Huwag natin po i-bash dahil hindi naman po si Eden talaga na yung bang magkaroon na inahangad niya na magkaroon talaga ng love team. At darating po 'yan sa tamang panahon na talagang yung sa kanyang, yung masasabi natin na hindi love team o love team man, pero po, kasi alam niyo po, minsan sa mga love team talaga, hindi mo maiwasan na hindi talaga made-develop 'yan, lalo na kung nagsasama kayo ng matagal at maganda naman yung pinakikita mo, talagang normal na po yun, ano? Kaya sa atin po, wag natin po bibigyan ng hindi maganda o mga kahulugan yung mga love team dahil yan po naman, napapag-aralan nila, nakikilala nila ang isa't isa hanggang sa nahuhulog po yung damdamin nila, ano? Kaya wag po tayo masyadong magko-comment na negative, bibigyan natin ng negative mga comment o i-judge na natin kasi tao lang mga yan na talaga po makakaramdam din po yan ng yung damdamin nila na mararamdaman nila yung ginagawa na sa kanilang love team na talagang nahuhulog. Ang mga artista nga po, 'di ba, na kay may kanya-kanya silang mga partner o girlfriend, 'pag nagkaroon na sila ng teleserye, 'di ba nade-develop at nagkakahiwalay silang boyfriend, girlfriend. Kaya hindi natin po maiiwasan dito sa love team. Kaya tayo naman po, wag natin kaseryosohin dahil alam natin ang damdamin ng bawat isa, no? At si Eden naman po, hindi naman deserve po yan na ma-bash dahil wala naman siyang ginawa. At si Eden naman talaga ay napakarespeto po talaga dito sa Kalingap, di ba? Kagaya po yan ng mga ibang mga love team, kagaya ng Jomcar, Edsy, di ba? Ay Danjoy, na nandiyan po yung respeto nila kay Kalingaprab. Sana po ay tayo po ay hayaan natin kung ano po talaga yung mangyayari. Huwag natin pangungunahan. Yun lang po ang pakikiusap ko na iwasan natin po na i-bash si Eden dahil po siya, wala siyang aagawin at wala siya pong kailangan pong, ano yon? Kailangan na i-bash natin na dahil kung si Eden naman at si Mikoy ay hindi naman siguro talaga ay sila, 'di ba? Dahil kung talagang sila, 'di ba? Sabi nga, hindi ukol, hindi bubukol. Kaya po ay please lang naman po dito sa mga dito sa may mga gusto kay Krista at kay si Mikoy, iwasan na lang natin po. Doon na lang tayo mag-focus po. At si Eden naman po yan ay kung ano lang ang mayroon sa kanya at ano lang naman po yung ibibigay ng Kalingap, doon lang po siya dahil nandoon po yung respeto niya kay Kalingaprab. Ano, pakinggan natin nga po itong sinasabi ni Mikoy.
And hindi ko malilimutan yung kahit dalawang episode na naging ano, pag ano natin.
Opo. Support pa din naman po ako sa inyo, kahit anong pong mangyari.
Salamat. Nga pala, yun nga, gusto ko din mag-sorry sa mga supporters mo kasi dahil nga doon sa naging ano, decision, alam ko maraming sumama yung loob and maraming nasaktan.
Opo.
Gusto ko lang din mag-sorry. Sana ano, sana matanggap nila na gano'n nga. And di ba nakaraan, alam ko din kasi na may mga ano, naging basher ka din dahil doon kasi nagawang pag-compare. So gusto ko din mag-sorry sa lahat na ng mga nangyari. And wish ko lang sa'yo, sana ayun, maging ano, bawat mga vlogs, dumagdag pa yung mga supporters mo and marami pang magmahal sa'yo kasi napakabait ng tao eh.
Same lang naman din po sa akin.
And yun nga, pinabilib mo ako yung personality mo kasi ano, like, napakasipag mo mag-aral. Sobrang happy ako nagkakilala tayo. And hindi ko malilimutan yung kahit dalawang episode lang yan, hindi ko malilimutan yung pinagsamahan natin.
Ayan nga mga kapatid, ano, sobrang bait talaga ni Eden. Yung personality niya, talagang kahit siya walang love team, okay lang yun, di ba? At hindi naman talaga deserve na mabash si Eden. Dahil alam naman natin na si Eden po nakadalawang episode yan kay Mikoy. Pero kung hindi talaga, sinasabi ko nga, inuulit-ulit ko, kung talagang hindi pwede, wag natin ipagpilitan, ano? Na deserve naman talaga ni Eden na yung simpleng buhay, na simple tahimik, na walang basher, at the same time na marami naman sa kanyang nagmamahal at patuloy na magmamahal dahil nakilala po si Eden na sobrang bait at napakatalino niya. Ano, hindi mo naman masasabing hindi maganda si Eden, no? Na maganda si Eden, na simple, 'di ba? Kaya sa mga kagaya nila ay ako'y nakikiusap po mga kapatid na wag na lang po natin i-bash, ano? Bilang isang nagsusuporta at nagmahal kay Eden na nakipagtulungan kay Kalingaprab, sana po naman ay wag natin po na yung bang iba-bash dahil wala naman po siyang kasalanan. Ano po? At wag na rin natin i-bash po si Krista at si Mikoy dahil talagang ganun lang ang buhay, no? Na talagang mas ginusto ni Mikoy na si Krista ang maging ano yan, kapartner niya, pero dahil po sila ay mahilig sa music, 'di ba? Musical. Kaya si Eden naman talaga po, siya naman po ay gusto niya lang din lang makapag-aral. Kaya kung ano ang gusto ng bawat isa ay kailangan po ay respetuhin natin. Ano? Para sa akin po, mga kapatid, ay walang dapat i-bash dito. Wala tayong dapat yung negative na comment sa kanya dahil alam naman natin si Eden yung respeto niya, no? At kung sino po yung nakakasubaybay kay Eden, simula-simula po talaga, si Eden talaga po ang laki ng tiwala kay Kalingaprab. Kaya para sa akin, alam niyo po mga kapatid, bago ako tumulong dito kay Eden, tinanong ko talaga si Kalingaprab na kung sino talaga ang tutulungan. Ay, ang ano nga sa akin si Eden. Kaya doon po ako na sinabi kong okay, dahil alam niyo po talaga, ang masarap ang tumulong sa taong talagang deserve pong tulungan, lalo na po sa mga nag-aaral, dahil ang pag-aaral pa, ang edukasyon po, hindi po yan mananakaw kahit kailan. Iyan po ay yung kayamanan na hindi po talaga pwedeng nakawin dahil iyan ay sa'yo mismo, ikaw mismo, 'di ba? Kaya so proud po ako kay Eden. Ngayon, maraming nagmamahal kay Eden na talagang makikipagtulungan dahil ako talaga ngayon, mga kapatid, promise, marami din tayong dinadaanan ng problema. Kaya para sa akin po ay marami akong dapat pagpasalamatan, lalong-lalo na po dito sa Jumcar 18, sa pangunguna po ni Yang Mi na talagang nandyan po yung tulong na pinaaabot niya po sa ating mga kababayan at lalong-lalo na po dito kay Eden. Ano? Na tumutulong at yun nga, makikipagtulungan. At dito pa po at si Sis Liway nga, Liway ay siya po ay tutulong din sa abot niyang makakaya. Kaya marami po at yung mga Eden International, thank you so much po. Shout out po sa inyong lahat. At ako ay walang ibang sasabihin nyo sa inyo na salamat po sa inyong tulong na ipaaabot po kay Eden. Marami pong salamat dito kay Miss Yang na nandiyan po at mga dito po sa VIP sponsor, kila Kuya Andy, dito po sa, marami pong salamat at talagang napakabait nila, kila Ma'am Karen, tsaka sa lahat po na mga tumutulong at dito po sa Team USA and Australia. Ano, marami pong salamat na nandiyan po yung tulong-tulong po na patuloy na tumutulong talaga dito sa Kalingap. Marami pong salamat. Iyon lang, wala akong ibang sasabihin kundi salamat. At ngayon nga sa pasukan ni Eden, hindi na po tayo mga mangangamba pa at nandiyan pa rin yung tulong ko at buwan-buwan na lang namin bibigyan ng allowance si Eden at babayaran na namin ang tuition ni Eden sa tulong po niya ng Jumcar 18 sa pangunguna po ni Miss Yang at sa kanyang grupo at sa kanya na Kuya Ande, sa mga kasamahan nila Kuya Andy sa Team USA. Thank you so much po talaga, no? Kaya medyo tayo ay kampante na talagang makakapagtapos po si Eden. Iyon lang po ang napakaganda. Kaya po yung mga negative po dyan na mga nagsasabi na si Eden, wag po natin po naman bigyan ng mga negative comment. Hayaan natin po si Kalingaprab na yung desisyon ni Kalingaprab, kung mayroon man siyang dumating man na love team, yakapin natin, sumuportahan na lang natin si Kalingaprab. Lahat ng love team ni Kalingaprab, suportahan natin. Dahil alam naman natin po na dyan lang po siya kumukuha ng pantulong sa mga beneficiary niya. Ano po? Kaya marami pong salamat talaga dito sa Kalingap na talagang maraming natutulungan, lalong-lalo na po, suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at si Kalingaprab, at si Jomar, si Dan, si Ido, ay suportahan po natin dahil po sila ay mga tumutulong po dito sa Kalingap. Ano? Ang dami pong mga beneficiary na natutulungan po. Kaya tayo po ay sama-samang lumaglingap sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga tumutulong, wag na natin pong bibigyan ng mga issue. Ano po, dahil alam natin sila ay nakakatulong. Ano po, marami pong salamat sa lahat. Shout out po sa inyong lahat. Dito po sa Team Kalingap, thank you so much na patuloy po tayong tumutulong. Ano, lalong-lalo na po nga talaga si Kuya Val, no? Na siya na pa, ano, at si Kalingaprab na nandiyan po talaga na tuloy-tuloy lang po ang pagtulong. Ano, wala akong ibang sasabihin talaga. Thank you so much. Happy Wednesday. Magandang umaga po at God bless you. Sana po gabayan kayo ni Lord na patuloy kayong bigyan ng siksik liglig na biyaya po. Maraming salamat po sa International, Eden International, lahat ng international na tumutulong, nagmamahal kay Eden. Thank you so much from we love you. Bye-bye.